Bukod dito sa suspension ng importation, ano yung napag-usapan nyo with Secretary Laurel? Yung kagyat at immediate na tulong para dito sa ating mga onion farmers ngayong, yung sabi nyo nga, eh, nag-iiyakan na yung ating mga onion farmers sa sobrang baba ng presyo.
Hindi pa naman. Inaasahan natin ang red onions, February, March, April. Dadapa na presyo. Bago mangyari yan, itigil muna yung importasyon. Dahil pag may pumasok na importation, eh flooded ka na nga sa local production, dadagdagan mo pa ng importation, eh talagang ang presyo niyan eh gagalapak na.
Yun yun, okay.
Yun ang problema. So, ngayon, ang hinihingi lang na tulong natin, mai-mitigate yung pagdami ng army worm, yung harabas na sinasabi. Kasi yung harabas, pagka tinamaan niya ng harabas, ng army worm, eh overnight, a maximum of 2 days, ubos lahat ng sibuyas mo.